Welcome sa Baku Recaps. Sa video na ito ay i-recap natin ang 2014 horror movie na pinamagatang Tusk. Nagsimula ang kwento kay Wallace. Madalas siya naghahanap sa social media ng mga nakakatawa at nakakahiyang videos para ipakita sa kanyang kaibigan na si Teddy. Pinapanood nila ito at pinag-uusapan sa kanilang podcast show na tinatawag na The Nazi Party. Isang araw, may viewer na nagpadala sa kanya ng video ng isang bata na aksidenteng nahiwa ang kanyang sariling binti gamit ang katana. Viral na sa internet ang video na ito at ang bata ay tinatawag na ng mga netizens bilang Kill Bill Kid. Pinagtawanan nila ang video pero matapos nun ay nakaramdam na ng awa si Teddy. Si Wallace naman ay pinagtatawanan pa rin ito at sinabing gugustuhin rin niyang putulin ang sarili niyang binti kung magiging famous siya kagaya ni Kill Bill Kid. Bago matapos ang show ay in-announce nila na pupunta si Wallace sa Canada para interviewin si Kill Bill Kid para sa kanilang susunod na episode. Bago pumunta sa Canada ay umuwi muna si Wallace sa kanyang bahay para makipag-alam niyo na sa kanyang girlfriend na si Allison. Bago lumabas sa kanyang katas ay natigilan si Allison sa pagsubo ng kanyang kabra. Na-turn off siya dahil ayaw tumahimik ni Wallace sa pagsasabi tungkol sa kanyang mga itatanong kay Kill Bill Kid. Sinabi niya na sana tumigil na siya sa panlalait ng mga tao at sinabi rin niya na namimiss niya ang dating Wallace na sobrang sweet at bait. Kahit na mayabang na ang kanyang nobyo ay mahal pa rin niya ito kaya itinuloy na niya ang pagkain sa kabra niya. Hindi niya alam na ito na ang huling beses na matitikman niya ito. Umalis na si Wallace at nang marating niya ang bahay ng bata ay nakarinig siya ng iyak sa paligid. Sinundan niya ito at nakita ang funeral ng bata. Sinabi ng mga magulang nito na nagpakamatay ang kanilang anak dahil sa cyberbullying. Kinagabihan ay pumunta siya sa bar at tinawagan si Teddy. Sinabi niya na napipikon siya kay Kill Bill Kid dahil hindi man lang siya nagpa-interview bago magpakamatay. Nangako si Wallace na hahanap siya ng bagong i-interviewin bago umuwi. Nag-CR siya at nakakita ng isang flyer mula sa isang retired seaman at surgeon. Naghahanap siya ng katulong para sa mga gawaing bahay dahil siya ay lumpo na. Nag-aalok rin siya ng libreng tahanan at ng mga kwentong mandaragat. Pumunta siya sa isang convenience store at tinawagan si Howard para sa kanyang address. Binigay ito ni Howard at tinanong ni Wallace sa mga cashier kung paano pumunta dito. Sinabi nila na sobrang layo ng biyahe papunta doon. Gayunpaman ay pinuntahan pa rin ito ni Wallace. Pagkarating ay agad nagkasundo ang dalawa. Binigyan siya ni Howard ng inumin at tinanong kung ano ang pakay niya kung hindi naman siya nag-a-apply bilang katulong. Sinabi niya ang dahilan na gusto lang niya ng mga kwentong dagat ni Howard para meron siyang mai-content sa podcast. Nakita niya ang isang artifact sa pader at naging interesado dito. Kinuwento ni Howard na isa itong buto mula sa ari ng walrus. Napansin ni Wallace ang obsession ng matanda sa mga walrus. Sa kwento ay sinabi niya nagtatrabaho siya bilang seaman nang biglang tumama sa isang iceberg ang kanilang barko at nag-crash. Sa takot ay tumalon siya at lumangoy ng lumangoy hanggang mawala ng malay. Nagising siya sa isang isla at na-realize na niligtas ng isang walrus ang kanyang buhay. Lumipas ang ilang araw bago siya nasagip ng rescue. Bago umalis ay pinangalanan niya ang walrus bilang Mr. Tusk at utang niya dito ang kanyang buhay. Habang nagkikwento si Howard ay nakaramdam si Wallace ng matinding antok mula sa kanyang nainom. Ilan pang sandali ay tuluyan na siyang bumagsak at nakatulog. Nagising siya sa isang wheelchair. Sinabi ni Howard na noong nakatulog siya ay kinagat siya ng isang makamandag na gagamba.
Kaya naman ay tumawag daw siya ng isang doktor para gamutin ang kagat. Napansin ni Wallace ang kakaibang pakiramdam sa kanyang binti. Tinanggal niya ang banig at nakita ang putol niyang binti. Nagulat siya at napahagulgol sa iyak. Sinabi ni Howard na kinailangan ng doktor itong putulin sa sobrang lala ng kamandag ng gagamba. Puro palusot lang ang sagot ni Howard sa mga tanong ni Wallace. Bago umalis ng kwarto ay pinigilan niya ang sarili niyang tumawa. Kinagabihan ay pinakain siya ni Howard. Nagsuspetsya siya na wala naman talagang gagamba. Inasar siya ni Howard at nakuha pang kumanta ng Itsy Bitsy Spider. Galit niyang sinigawan ang matanda kaya tumayo siya sa upuan at sinampal si Wallace. Pagbalik sa upuan ay sinabi niya ang plano niya para kay Wallace. May ginawa raw siyang walrus costume at gusto niya itong isuot kay Wallace. Gusto rin niyang mag-akto bilang isang hayop si Wallace. Napasigaw siya sa takot pero sinabayan lang siyang sumigaw ng matanda. Nagkaroon ng flashback kung saan nag-uusap sila Wallace at Teddy. Sinabi niya na gusto palang sumama ni Allison sa kanya papunta sa Canada pero hindi siya pumayag. Inamin niya kay Teddy na kahit sobrang sexy at ganda ng kanyang jowa ay gusto pa rin niya makatikim ng ibang babae sa Canada. Naputol ang flashback kay Allison na umiiyak dahil ilang araw na siyang walang komunikasyon kay Wallace. Nagpapa-comfort siya kay Teddy na matagal nang may lihim na gusto sa kanya. Balik sa bahay ay nakarinig si Wallace ng tunog mula sa kanyang cellphone. Sinubukan niya itong sagutin ngunit hindi siya umabot. Kaya naman ay nag-iwan na lang siya ng voice message at sinabing kailangan niya ng tulong mula kay Howard at dinescribe rin niya ang plano nito na gawin siyang walrus. Hindi niya alam na nakikipagtalik na pala si Allison kay Teddy. Habang nagsasalita ay dumating si Howard. Pinukpok siya sa ulo at bago makatulog ay sinabihan siya ni Howard na kalimutan na niya ang buhay ng pagiging tao. Kinaumagahan ay na-receive na ni Allison ang voice message ni Wallace. Ginising niya si Teddy. Sinubukan niyang tawagan ulit ang kanyang jowa ngunit hindi ito sumasagot kaya agad na nilang tinahak ang daan papuntang Canada. Samantala, sinimulan na ni Howard ang operasyon ni Wallace. Sinabi ni Howard na dapat magpasalamat si Wallace dahil may nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya. Sinabi niya na si Mr. Tusk lang ang tanging nagpakita sa kanya ng mga ito. Nang matapos ang operasyon ay makikita natin ang karumal-dumal na sinapit ni Wallace. Sila Allison naman ay pumunta na sa autoridad para i-report ang nangyaring kidnapping sa kanyang nobyo. Samantala ay naisuot na ni Howard kay Wallace ang walrus costume. Walang humpay siyang sumigaw ng sumigaw habang si Howard naman ay bumibigkas ng tula na para bang isang <laughs> Kinausap niya si Wallace at tinatawag pa siyang si Mr. Tusk. Sinabi niya na nagsisisi siyang iniwan niya ito nung na-stranded sila sa isang isla. Samantala ay nagkaroon na sila Teddy ng tip sa kanilang paghahanap kay Wallace matapos nila iparinig ang voice message ni Wallace na nasabi rin na pinutulan siya ng binti. Dinala sila sa isang retired detective na si Guy Lapointe. Sinabi niya na 10 years na niyang sinusubukang hulihin ang serial killer na nampuputol ng braso at binti kagaya ng sinasabi sa voice message ni Wallace. Balik sa bahay ay pinipuwersa ni Howard si Wallace na matutong lumangoy. Nahihirapan pa siyang mag-adapt sa bago niyang katawan. Nalunod siya at nanginig ang kanyang itlog nang makita ang bangkay ng isang tao na nakasuot rin ng walrus costume. Maya-maya ay iniahon siya ni Howard. Binigyan rin siya ng masarap at juicy na isda.
Umalis siya sa lugar at palihim na pinanood si Wallace habang minumukbang ang isda. Natuwa si Howard dahil tila ba nakaka-adapt na si Wallace sa kanyang bagong buhay bilang isang walrus. Natunto naman nila Harrison ang convenience store na pinuntahan ni Wallace. Pinakita nila ang picture niya sa mga cashier at nakilala siya ng mga ito. Sinabi nila na may isinulat siya sa papel bago umalis. Kininginigay ang papel at ginamitan ng pinagbabawal na teknik para makita ang isinulat na address ni Wallace. Samantala ay sinamahan ni Howard si Wallace sa swimming pool para tulungang makalangoy. Kinwento niya ang katotohanan na pinaslang at kinain niya pala si Mr. Tusk. Dala na rin ng labis na kagutuman nang ma-stranded siya sa isla. Noong na-rescue daw siya ay labis ang kanyang pagsisisi nang makita ang mga dugo sa kanyang kamay at na-realize na pinatay niya ang walrus na sumagip sa kanyang buhay. Samantala ay narating na nila Guy ang posibleng kinaroroonan ni Wallace. Nakita nila ang nirentahang kotse ni Wallace na nakalubog sa isang swamp. Nagsuot si Howard ng walrus costume at sinabi ang kanyang lifelong mission na bigyan ng fighting chance si Mr. Tusk para sa kanyang buhay. Naglaban silang dalawa at sigaw ng sigaw si Wallace habang nag-aano sila. Sa labas ay nakarinig sila Allison ng mga sigaw kaya sinundan nila ito. Dahil nahihirapan si Howard na lumaban gamit ang costume ay tinanggal niya ito. Nang hahatawin na niya si Wallace ay bigla nitong tinusok ang kanyang paa gamit ang kanyang pangil. Napatumba si Howard at sa matinding galit ni Wallace ay paulit-ulit niyang tinusok ng pangil ang katawan ni Howard. Masayang namatay si Howard dahil alam niyang natupad na niya ang kanyang misyon sa buhay na bigyan ng second chance si Mr. Tusk. Dumating na sila Allison sa lugar at nagulat sila nang makita si Wallace. Sinigawan sila ni Wallace na ayaw makita ang kanyang kalagayan. Tinutukan siya ni Guy ng shotgun para tapusin na ang kanyang hirap ngunit pinigilan siya ni Allison. Lumipas ang isang taon ay makikita natin sila Allison at Teddy na ganap ng magjowa. Binisita nila ang isang animal sanctuary. Doon ay tinawag nila si Wallace pero ayaw niyang lumabas. Kaya naman ay nagbato sila ng isda at effective na ito. Kinain ni Wallace ang isda at nang makita niya ang dati niyang nobya ay naalala niya ang nakaraan. Nag-uusap ang dalawa at sinabi ni Wallace na hindi na siya umiiyak pag nakakanood ng mga nakakalungkot na pelikula. Sinabi ni Allison na turo daw ng kanyang lolo na ang pag-iyak ang naghihiwalay sa mga tao at mga hayop. Bago umalis ng sanctuary ay sinabi ni Allison na mahal niya pa rin si Wallace. Tumulo ang mga luha sa mata ni Wallace. Ang ibig sabihin nito ay nananatili pa rin ang kanyang pagkatao kahit na isa na siyang ganap na walrus.